Magandang gabi, narito na ang headlines dito sa Philippine News Agency. Pinayuhan ng Embahada ng Pilipinas sa Beirut ang mga Pinoy na nakatira malapit sa katimugang bahagi ng Lebanon na lumikas sa gitna ng patuloy na pagtaas ng tensyon sa lugar. Sa isang abiso, sinabihan ng embahada na iwasang bumiyahe patungong South Lebanon. Ito ay dahil sa tumataas na tensyon sa lugar na maaaring maging banta sa kaligtasan ng mga sibilyan. Ayon sa embassy, inilikas na ang nasa isandaang Pilipino na naninirahan sa Northern Israel na nasa border ng South Lebanon sa gitna ng ginagawang rocket strike ng Lebanese militant group na Hezbollah. Hinikayat ang mga Pilipino doon na makipag-ugnayan sa Migrant Workers Office para iulat ang kanilang sitwasyon. Mahigit labing pitong libo't limandaang Pilipino sa kabuuan ang nasa Lebanon. Tuloy pa rin ang pagdepensa ng mga abogado ng gobyerno sa Maharlika Investment Fund Law sa harap ng Korte Suprema sa kabila ng utos ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na suspindihin ang pagpapatupad nito. Ayon kay Solicitor General Menardo Guevarra, nakadepende na sa mga partidong kontra sa M I F kung itutuloy pa nila ang kanilang petisyon ngayong itinigil muna ang pagpapatupad nito. Gayunpaman, nakahanda ang gobyerno na humarap sa Korte Suprema sakaling hindi atras ng mga partidong ito ang kanilang petisyon. Kaugnay nito, hindi pa anya natatanggap ng Solgen ang resolusyon ng Korte Suprema na nag-uutos sa Kongreso at kina Finance Secretary Benjamin Diokno at Executive Secretary Lucas Bersamin na magkomento tungkol sa petisyon. Pero giit ni Guevarra, naghahanda pa rin sila ng komento alinsunod sa nakapost sa website ng mataas na hukuman. Isinabatas ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior noong Hulyo ang Republic Act one one nine five four na nagtatatag sa M I F bilang pondong gagamitin sa pamumuhunan para sa ikalalago ng ekonomiya ng bansa. Naghain naman ng petisyon ng ilang mambabatas na kumukwestiyon sa constitutionality ng M I F. Tiniyak ni Defense Secretary Gilberto Teodoro Junior na magpapatuloy ang mga operasyon ng Pilipinas sa West Philippine Sea sa kabila ng panghaharas ng China sa mga barko ng bansa. Ayon kay Teodoro, malinaw ang utos ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na ipagpatuloy ang pagpapatrolya sa lugar kahit anong mangyari. Binaliwala rin niya ang alegasyon ng China na ilegal daw na inookupa ng Pilipinas ang Pag-asa Island. Anya, nakakatawa man ay malinaw na iilan lamang ang naniniwala sa sinasabi ng mga ito. Ayon kay Teodoro, ang mga bansang pumapasok sa loob ng two hundred nautical mile exclusive economic zone ng Pilipinas ang siyang maituturing na squatter at illegal occupant.
Maaari naman anya silang mag-apply ng visa kung gusto nilang manirahan doon. Noong isang linggo ay napaulat ang ginawang panghaharang ng barko ng China sa B R P Benguet ng Philippine Navy na nagsasagawa ng routine rotation and resupply mission sa Rizal Reef. Nagsumite na ng ulat ang Armed Forces of the Philippines sa Department of Foreign Affairs ukol dito. Muling nagpaalala ang Department of the Interior and Local Government o D I L G laban sa mga kandidatong nagbabalak na magsagawa ng vote buying isang araw bago ang simula ng kampanya para sa barangay at Sangguniang Kabataan election. Ayon sa D I L G, ipinagbabawal sa kampanya ang mga barya, pera, card, pay envelope, bag, groceries, token o anumang bagay na may halaga, kabilang na ang mga sample ballot at iba pang campaign materials. Ipinagbabawal din ang pagbibigay ng pangako sa sinumang individual kapalit ng kanilang mga boto. Dagdag pa rito, tanging dalawang watcher lamang ang papayagan sa bawat presinto para magsalitan sa pagbabantay. Ipinagbabawal din ang pagkakaroon ng mga blangkong orihinal na balota sa araw ng halalan maliban lang sa mga pinapayagan ng COMELEC. Hinimok ng D I L G ang mga kandidato sa B S K E at iba pang may kinalaman sa eleksyon na basahin ang official COMELEC primer ng Committee on Kontrabigay tungkol sa vote buying at vote selling. Una nang pumirma ng Memorandum of Agreement ang D I L G at COMELEC noong nakaraang linggo para labanan ang vote buying at vote selling sa paparating na eleksyon. Sa ilalim nito, siniguro ni na D I L G Secretary Benjamin Abalos Junior at COMELEC Chairperson George Erwin Garcia na magtutulungan sila kasama ang iba pang mga ahensya ng gobyerno upang siguruhing maayos at tahimik na maisasagawa ang barangay at Sangguniang Kabataan elections. At yan ang pinakamahalagang balita sa mga oras na ito, hatid sa inyo ng P N A Headlines. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming webpage, p n a dot gov dot p h, o ang aming Facebook at X o dating Twitter na Philippine News Agency. Mapapanood din ang P N A Headlines sa Facebook page ng Presidential Communications Office o P C O. Animnapu't walong araw na lamang po, Pasko na. Ito ang P N A Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa Bagong Pilipinas. Ako po si Benj Bondoc. Magandang gabi.